Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata 22 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Ang Paglalakbay, ipinakikita ang mga pangunahing tauhan na naglalakbay papunta sa San Diego upang daloan ang piyestang San Diego de Alcalá. Naririto ang buod ng naturang kabanata. Nagsimula ang kabanata sa paglalarawan sa masalimuot na kalagayan ng mga Pilipino sa ilalim ng pamahalaang Kastila. Ipinalabas dito ang kawalan ng hustisya at karapatan ng mga Pilipino, kung saan ang mga prayle at mga mayayaman ang naghahari-harian habang ang mga mahihirap ay nagdurusa sa kahirapan, pagmamalupit. Si Kapitan Tiago ay naghanda para sa kanyang paglalakbay patungong San Diego upang daloan ang piyestang San Diego de Alcalá. Kabilang sa kanyang kasama sina Dona Pia, Don Filipo, Maria Clara, at iba pang mga bisita. Sa kanilang paglalakbay, inilarawan ang magagandang tanawin ng kalikasan ng Pilipinas. Nagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa San Diego. Sa daan, nagkaroon sila ng ilang mga pangyayari at pag-uusap. Isa sa mga pangunahing paksa ng kanilang usapan ay ang pagmumukha ng mga Pilipino sa mata ng mga dayuhan. Binanggit ni Don Filipo ang mahalagang katanungan kung bakit hindi nagbubukas ang mga Pilipino sa pagbabago at pag-unlad. Nang makarating sila sa San Diego, ipinakita ang pagkakaayos at paghahanda ng mga tao para sa piyestang San Diego de Alcalá. Naganap ang mga makulay na paligsahan, parada, at iba't ibang mga palaro. Sa mga pangyayaring ito, mas lalong naging makatotohanan ang pagsilip sa mga iba't ibang uri ng mga tao sa lipunan, pati na rin ang pagpapakita ng kanilang pagmamalabis at pagpapanggap. Sa huli ng kabanata, isinaalang-alang ni Rizal ang mga komentaryo at obserbasyon ng mga tauhan sa mga nakita at naranasan sa piyesta. Ipinakita rin dito ang pagkakaugnay ng mga pangyayari sa buhay ng mga tauhan sa mas malalim na issue at tema ng nobela. Sa buod ng Kabanata 22 ng Noli Me Tangere, ipinakita ni Rizal ang mga pagkakaiba sa lipunan, ang pagtutunggalian ng mga uri, at ang mga komentaryo niya ukol sa mga ito sa pamamagitan ng paglalakbay at pagdalo sa piyestang San Diego de Alcalá.